Oh, syempre five P M na mga kalaki. Sa mga hindi pa po nakakataya dyan at sa mga gusto pong humabol ha, sa mga gustong humabol po, ngayon pong five P M ng June twenty-six, ito na po mga kalaki ang magaganda at mga swerte pong mga lucky numbers na ibibigay po natin para po sa inyo. Ayan, syempre po nandito pa rin po tayo sa ating tindahan mga kalaki. Mainit pa rin po kasi sa labas, kahit po nag-uulan, hindi po ako makapag-shoot sa labas. At syempre po mga kalaki, dito po tayo magbibigayan ng mga lucky numbers ngayon, kaya tutok na po rito. Kunin nyo na po ang ibibigay kong lucky numbers ngayon pong hapon na to. Ang ibibigay po natin ngayon ay tatlong two digit ha, sa mga hindi pa po nakakataya dyan. two digit, tatlo. Tatlong three digit, tatlong four digit, dalawang five digit, at dalawang six digit lucky numbers po ang ibibigay po natin para po sa inyo. At ang mga lucky numbers po natin, pwede nyo pong tayaan sa two D Lotto yan. Pwede nyo pong tayaan sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad. Pwede nyo rin pong tayaan sa National. Pwede nyo pong tayaan sa Weteng mga kalaki. Kaya naku po, swerteng-swerte po mga kalaki ang mga numero natin dahil bagong sumada lang po ang ibibigay ko po sa inyo. Isinulat ko po rito mga kalaki sa ating mga lucky numbers ng mga bawat bayan ang ating mga binibigay po ng mga lucky numbers. Kasi po ang dami po nagchat-chat na nanghihingi po ng mga lucky numbers. Tinitignan ko pong mabuti yan kung ano po yung mga reason nila at kung naka-follow po mga kalaki. Kaya kung handa ka na at interesado ka sa lucky numbers namin, kunin mo na ang mga listahan mo at ibibigay ko na po sa iyo ngayon mga kalaki. Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo, handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Okay mga kalaki, eto na po ah, ang two-digit lucky numbers. Ang unang two-digit, ilista mo na. Number <clears throat> seventeen at number twenty-eight. Yan po yung una. Ang pangalawa po, number three at number fourteen. At syempre po ang pangatlo, number twelve at number six. Yan po ang ating two-digit lucky numbers. At pwede na rin po natin ibigay ang three-digit lucky numbers ngayon. Kunin nyo na po ang listahan nyo. Ito na po sa mga mahihilig naman dyan sa three-digit lucky numbers. Ito na po, number seven three eight. Yan po yung una. At ang pangalawa po, number six one five. At ang pangatlo po, number nine three zero. Ayan po mga kalaki ang pangatlong three-digit lucky numbers. Naibigay ko na po ang two-digit at three-digit lucky numbers. Ha. Isusunod ko na rin po mga kalaki ang four-digit lucky numbers. Ang four-digit lucky numbers po natin, pwede nyo rin pong i-rumble mga kalaki. Kaya eto na po, umpisahan na natin ang four-digit lucky numbers. Number one three eight zero. Yan po yung una. Ang pangalawa, number six nine two five. At ang pangatlo, number four three one two. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga two digit, three digit at four digits ngayon pong five P M ha. Ah, pwede nyo pong i-rumble yan kapag inilaban nyo po at three days po nga alagaan yan mga kalaki ha. Tandaan nyo po, wag po agad binibitawan ng mga numero. Bago ko po ibigay ang five digit lucky numbers at six digit lucky numbers para po sa inyo, bay dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account namin para po makatanggap kayo ng mga libreng lucky numbers, mapanood nyo araw-araw. Hanapin nyo po ako sa Facebook, Red Parunquin. Ito po mismo na account na to ang ginagamit ko ngayon mga kalaki. Pwede nyo po ako dyan mapanood mga kalaki at <clears throat> pwede po kayo dyan mag-request, mag-suggest sa mga lucky numbers, okay? At Aris Gatchalian. Ayun po mga legit na account natin sa Facebook, okay? Tandaan nyo po at meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po na merong six, ah, seventeen thousand followers at meron din pa tayong TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin po na merong four hundred twenty-six thousand followers. Ayun po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po padadalang kita agad ng mga lucky numbers, agad-agad po sa messenger mo, i-check nyo po dyan sa message request nyo, may lucky numbers ka na. Tulad po ng iba na napadalan ko na kasi po naka-follow po sila. Basta nakita ko po naka-follow yan, nagsishare ng video namin, nag-heart, nagko-comment, may libreng lucky numbers ka kaagad. At syempre po, tandaan nyo po, <clears throat> ang mga lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad ha. Private consultation po ang may membership. Okay, ulitin ko po, private consultation po ang may membership sa mga interesado lang po, okay? Sa mga gusto po mga kalaki na, sa mga interesado po mga kalaki na gusto po makatanggap ng mga lucky numbers dyan at gusto pong sumali sa amin sa private consultation, na gusto pong subukan ng mga, uh, lucky numbers namin na private, pwede po kayo magpa-member, message na po kayo sa messenger ko. Make sure po na makakausap nyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po ibang tao mga kalaki. Okay? At syempre po may membership good for three months naman po mga kalaki. Bibigyan kita ng mga lucky numbers na tatayaan mo sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad, National, Jueteng ng two digits, three digits, four digits, five digits, six digits mga kalaki. Okay, tandaan nyo po ang lucky numbers namin, three days po bago po natin palitan. At ito na po, ibibigay ko na po ang five digit lucky numbers para po sa inyo. Ang five digit lucky numbers natin ay number <clears throat> number nineteen, number twenty-three, number twenty-seven, number eight, at number thirty-six. Yan po yung una. Ang pangalawa po, number five, number thirty-four, number thirty-one, number eleven, at number fifteen. Ayan po mga kalaki ang ating five digit lucky numbers. Bago ko po ibigay ang six digit lucky numbers, ang six digit po namin, pwede po rito ang six forty-two, six forty-five, six forty-nine at six fifty-five, six fifty-eight, six-digit lucky numbers mga kalaki. Kaya eto na po ang ating six-digit lucky numbers. Kunin mo na. Number thirty-eight, number forty-one, number twenty-seven, number twenty-four, number twenty-two, at number eighteen. At ito pa po ang isa mga kalaki. Inom muna ako. Nauuhaw na ako eh. Number thirteen, number thirty-four, number twenty-eight, number thirty-three, number twenty-five, at number eleven. Ayan mga kalaki, kompleto na po mga lucky numbers natin. Takbo na po sa mga suki nyong outlet. At make sure po mga lucky numbers natin na alagaan niyo po ng three days bago po natin palitan. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shoutout time. Kanina pa po nagpapa-shoutout itong ating mga O F W po sa, ayan po sa Singapore. Ayan, shoutout po kila Ate Noemi at kila Ate Linda. Shoutout po sa inyo dyan. Maraming salamat po at sa mga walang sawang pagtutok po ng mga O F W natin dyan. Sa lahat po sa ibang bansa, saludo po ako sa inyo. Maraming maraming salamat po. At syempre, dito na po tayo sa mga tricycle driver naman po sa may Pasig City. Hello po. Ayan po sa may Rosario, Pasig City, kila Kuya Denver at kila Kuya Nato. Shout out po sa inyo, sa inyong mga tropa. Maraming salamat po sa walang sawang pagtutok po sa amin lagi. Pasig na panalo na kita, alam ko yan. Uh, pag Pasig pinag-uusapan si sila, ayan, mga dami nating lucky followers dyan eh. Good luck po mga kalaki. Shout out po sa inyo. Mananalo tayo. Claim it.